Halika, pasok dito. Eh.
Kanor, Kanor.
Oy, Roy!
May inang babae ang anak mo. Diyos ko, maga, magkakamanugang na yata tayo.
Oy, Roy, sino ba yan? Ba't ano ba yung nangyari dyan?
Arbe!
Nay, tayo pasensya na, kaibigan ko, lasing na lasing eh.
Sino yan?
Mix, okay ka lang?
Kaibigan, ganyan din style mo no.
Mix.
<laughs> Kanor.
Wag, wag ako, Harvey. Kaya ko nakuha yung nanay mo. Nagpakalasing-lasing yan.
Uy, wag mo. Wag, wag mo nga mailakas naman.
Kunyari, lasing. Hindi naman nakainom na lasing.
Nakakahiya eh.
Nay, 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 patulugin ko lang sa kwarto, nay, ha?
Ang lupit na manang-mana sa iyo yung anak mo, ikukwarto agad.
Basic.
Pero alam mo, green flag tong anak mo.
Eh,
Alam mo kung bakit.
bakit?
Pwedeng sa motel, pero sa bahay dinala.
Nay, wala akong pang three hours. Manang-mana sa akin, wala rin pang three hours. <laughs> Ay, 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 ay. Teka lang, sandali.
Puro ka kotse nung araw.
Ah.
Wala ka kasing pan three hours.
<laughs> Wala akong pang three hours, kotse pa. <laughs> Ayos ka dyan.
Kotse ng friend mo.
Oy, anak, halika nga dito. Tay, nay, ano po, pasensya na.
Sino yun? Ina.
Kaibigan ko na, eh, lasing na lasing, kaya dito ko na lang dinala. Pasensya na kayo.
Sigurado ka eh.
Kinumport lang naman yan, darling.
Kung mag-aasawa ka, okay lang naman sa amin. Pero babae din ako. Kung ako ang nanay niyan, hindi maganda yan. Alam ba ng nanay niya?
Hindi nga po eh. Ayaw pa nga umuwi niyan na eh. Pag pinauwi ko yan sa kanila eh, ganyan ang estado niya eh, paano na lang. Buti na lang dito mo dinala, anak. Matinik ka talaga. Ay, hindi po. Hindi ko naman girlfriend yan, tay. Kaibigan ko lang talaga. Wala nang mapuntahan eh.
Tingin ka nga sa mata ko.
O, yan na yun. Kaibigan lang. O, maganda siya, pero...
Ayan! Lumalabas talaga.
Ayan na, ayan na, ayan na. Magkakape ako kahit madaling araw. <laughs> Makatulog ba ako nito?
Ganun pag matanda. Anak, huwag mong tabihan.
Ma,
Babae din ako.
dito po ko sa sala matutulog po.
Eh.
Opo. Anak, huwag kang maging scout ranger tulad ko. Ano po?
Ako na lang ang magbabantay doon sa kaibigan mo para sure.
Yung...
Kasi wala akong tiwala sa iyo eh.
Dalilian mo na, lalaki ang anak natin eh. Ano ka ba?
Wala akong...
Ako yung bantayan mo.
Hoy!
<laughs> Kaya, aray, aray ko, aray ko, aray ko.
Apakabastos mo!